Ako nga pala si Odong at ito ang kwento ng buhay ng isang konduktor. Pag may sumampang inspektor, ay bibilangin niya ang ticket na iyong inisyu sa mga pasahero at bibilangin din niya ang mga pasahero na nakasakay sa bus mo. Napakahirap mangonduktor kasi kailangan mong magbilang ng mga pasahero at mag-revise ng ticket mo. Iisa-isahin mo yung mga pasahero na wala pang ticket, yung mga bagong sakay. Aalalayan mo yung mga bata at matanda na nasakay. At isa pa, may magbabayad sa iyo ng buo. May magpapatikit ng regular pero estudyante pala at magpapakoreksyon. Ang hiling ko lang ho sa mga pasahero, kung kayo ho ay may barya, ay barya na lang ibayad nyo dahil napakahirap po talaga sa aming mga konduktor ang maghanap ng barya. At kung kayo naman po ay discounted, ang hiling ko lang po sa inyong mga discounted, pakilabas na lang po ang ID at pakisabi na agad na discounted kayo or estudyante or senior citizen. Para ho tayo ay hindi natatagalan o naaabala sa pag-i-issue ng ticket at pagsisingil. Yun lang po ang aking kahilingan bilang konduktor. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa aming serbisyo. Gabayan po sana tayo ng Poong Maykapal.